Parang nambibili na rin tayo ng tao eh. Sinisilaw natin sila para magustuhan nila tayo. When in fact, ang mas nakakasilaw kasi talaga yung ningning ng mga puso natin.
That's right.
Kung paano natin tat, kung paano rin natin tinatrato yung mga tao sa paligid natin, ma-appreciate nila.
Totoo.
Kung paano natin sila totoong mamahalin, ma-appreciate nung, nung, nung taong pinagbibigyan natin ng, ng, pag, ng damdamin natin.
Mm. Mm.
At eventually, mawawalang halaga yung mga material na ibinibigay mo. Because at the end of the day, ang magniningning talaga, yung binibigay ng ganda ng puso at ng kaluluwa mo.
Yeah. So, ayun guys, totoo yun. So, yung mga material na bagay is panandalian na kaligayahan lang yun. Pero yung tunay na pagmamahal na ibigay mo sa isang tao ay forever yun. So, hindi magwawakas yun. So, yan guys, uh, ito ay reaction video ko sa eight Showtime. Ayan, C C T O to eight Showtime. Ayan, shout out po sa mga nanonood ng aking mga short video. Pasensya na kayo. Uh, minsan lang talaga ako mag-upload. Pero since may time ako ngayon sa araw na to dahil wala akong pasok. Ayan, maraming salamat at uh, malaking tulong po ang inyong panunood sa aking mga video, lalo sa aking mga short video, kahit paano nakakaipon tayo. So sa mga tao pong hindi nagustuhan ng aking pag-upload ng mga short video, pasensya na po kayo guys. Uh, nakakatulong po ito sa amin, sa aking pamilya, at lalong-lalo na po na magkaroon po ako ng college dahil dito po sa aking sa Pilipinas ay sobrang hirap po ng buhay na kailangan po natin dagdag kita. So, ayan, maraming salamat po sa inyo. God bless and see you soon on my next upload. Bye-bye! So, ayun guys, totoo yun. So, yung mga material na bagay is panandalian na kaligayahan lang yun. Pero yung tunay na pagmamahal na ibigay mo sa isang tao ay forever yun. So, hindi magwawakas yun. So, yan guys, uh, ito ay reaction video ko sa eight Showtime. Ayan, C C T O to eight Showtime. Ayan, shout out po sa mga nanonood ng aking mga short video. Pasensya na kayo. Uh, minsan lang talaga ako mag-upload. Pero since may time ako ngayon sa araw na to dahil wala akong pasok. Ayan, maraming salamat at uh, malaking tulong po ang inyong panunood sa aking mga video, lalo sa aking mga short video, kahit paano nakakaipon tayo. So sa mga tao pong hindi nagustuhan ng aking pag-upload ng mga short video, pasensya na po kayo guys. Uh, nakakatulong po ito sa amin, sa aking pamilya, at lalong-lalo na po na magkaroon po ako ng college dahil dito po sa aking sa Pilipinas ay sobrang hirap po ng buhay na kailangan po natin dagdag kita. So, ayan, maraming salamat po sa inyo. God bless and see you soon on my next upload. Bye-bye!